Lilian,
Ferdinand.
may regalo sa'yo si Katherine.
Salamat na lang kamo.
Ganun lang? Hindi mo man lang ba bubuksan yung regalo niya? Alam mo, kahit nagkatampuhan kayo ng bata, hindi ka pa rin niya nakalimutan regaluhan.
Bakit ko naman bubuksan yan? Tsaka, bakit ako matutuwa dyan sa batang yan?
Ano ka ba naman, Lilian? Hindi mo ba mapapatawad yung bata?
Ferdinand, paano ko siya papatawarin? Eh, hindi naman niya pinagsisisihan yung mga kasalanan niya. Tsaka, paano kung nagpapanggap lang siyang concerned sa atin?
Hindi naman siguro siya ganon, Lilian.
Ferdinand, bistado ko na siya. Lumalabas na talaga yung totoong kulay ni Katherine. Siguro, kaya siya pumayag noon na magpanggap na anak natin ay dahil gusto mo yun. Kasi, nagpapapel lang naman sa'yo yun eh. Ay. Ako, Ferdinand, Paskong Pasko ha. Ayokong magtalo tayo. Gusto ko lahat ng atensyon ko ngayon na kay Mylene. Kaya please, huwag nang banggitin si Katherine.
Sige, sige. Okay, wala ka na maririnig sa akin. Ah, siya nga pala. Meron akong regalo para sa'yo. Buksan ko na.
Wow. Wow, Ferdinand!
<laughs>
Ang ganda, salamat!
Siyempre, special ka para sa akin. Special din to. Special yan. Ayan. Hanggat suot mo yan, hindi hindi mo makakalimutan ang pamilya natin.
Salamat, Ferdinand.
Wala naman, Lilian. Merry Christmas.
Merry Christmas.